Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Isa po sa mga programa ng Simbahang Iglesia ni Cristo ay pinamagatang Ang Pagbubunyag. Sa programa nilang ito ay makikita natin ang iba't ibang pagpapahayag ng kanilang mga ministro tungkol sa kanilang mga doktrina. Ayon sa napanood kong episode, ipinahahayag ng isa sa kanilang ministro na si Dan Omar Leibag ang tungkol sa isang aklat na isinulat ni Propeta Isaias tungkol sa isang batang lalaki na isilang bilang Mesiyas. Nakakamangha po ito, dahil ayon sa naririnig ko sa kanya, ang tinutukoy umano na ayon sa hula ng propeta ay hindi si Kristo kundi ang Ama na Diyos. Panoorin po natin ang video at kayo na po ang huhusga kung sino ang paniwalaan nyo, ang Biblia ba o ang Iglesia ni Cristo.
Kwento at Babala.
Ang isang bagay na hindi pag-aari natin, likas itong mahirap na gamitin at unawain. Sa dahilan na hindi tayo ang bumubuo at gumawa nito. Katulad ng Biblia, alam natin na walang ibang nagbubuklod-baklod ng mga banal na mga aklat ng Biblia kundi ang Iglesia Katolika lamang sa pamamagitan ni San Jeronimo noong nakalipas na ikatatlong siglo. Nakilala rin bilang Saint Jerome ng Stridon, na isang maagang pari sa simbahang Katoliko, isang teologo, tagasalin, at istoryador. Kilala siya sa kanyang pagsasalin ng Biblia sa Latin at ng kanyang mga komentaryo sa buong Biblia. Kaya, masasabi natin na ang Biblia ay mahirap intindihin para sa mga nakikigamit lamang nito. At dapat pa nga na magpapasalamat tayo sa mga nagbibigay ng kanilang mga talento at oras sa pagbahabahagi ng mga kapitulo at mga bersikulo nito. Tulad na lamang ng tinawag na ama ng mga Protestante na si Martin Luther na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat. At ang kanyang pag-amin na kung hindi ito pinaghirapan ng Katoliko ay wala din silang alam tungkol sa salita ng Diyos. Subalit iba ang Iglesia ni Cristo, ayaw nilang angkinan na sila ay nakikigamit lamang sa Biblia na pinaghihirapan ng simbahang Katoliko. At makikita natin na napakamaraming mga talata sa Biblia na ginawa nila ng iba't ibang kahulugan. Kahit pa man na sila ay naghihirap sa pagbibigay ng interpretasyon ng mga talata nito. Basta ito ay naayon lamang sa kanilang sariling paniniwala. Isa sa pinaka-letra por letra na talata sa Biblia na ginawa nilang mali ay ang sulat ni Propeta Isaias Kapitulo 9 versikulo 6, na nagsasabi, Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala. At siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Ang sempleng pagkakasabi ng talatang ito ay ginawa ng Iglesia ni Cristo na isa umanong figurative at hindi letra por letrang maintindihan. Pakinggan natin ang kanilang naiibang interpretasyon sa talatang ito na dito lang sa Pilipinas nyo maririnig. Ito ang pahayag ng kanilang mga ministro tungkol sa nasabing talata. Walang mababasa sa Biblia na ang bata ang makapangyarihang Diyos o siya ang walang hanggang Ama. Dahil bata siya at paano magiging Ama. At malinaw na ang binanggit na salitang kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan, ay hindi tumutukoy sa bata, kundi ito ay tumutukoy sa kanyang pangalan. Dahil imposible na ang makapangyarihang Diyos ay ipanganak ng isang tao at lumabas sa daigdig bilang isang bata. Yan po ang nangyayari sa kanilang pagkaintindi sa talata ng Isaias Kapitulo 9 versikulo 6. Uulitin po natin ang sabi ng kanilang ministro, na hindi totoong may isang sanggol na isilang na tatawaging makapangyarihang Diyos. Isa itong karumal-dumal na pang-aalipusta sa pagka-Diyos ng Panginoong Heso Kristo. Ang pahayag na ito ng Iglesia ni Cristo ay isang pambabastos sa pagka-Diyos ni Kristo. Pakinggan natin ang sagot ng Biblia tungkol sa talatang ito kung naaayon ba ang interpretasyon ng Iglesia ni Cristo sa nais na ipapahiwatig ni Propeta Isaias. Bago ang lahat, dapat nating tandaan na ang Biblia ay naglalaman ng isang kabuoang 31,102 mga talata. Ang bilang na ito ay nahahati sa humigit kumulang 23,145 na mga talata sa Lumang Tipan at 7,957 na mga talata sa Bagong Tipan. At ang karamihan sa mga talata sa Lumang Tipan ay nagsasalita na sa mga darating na panahon ay matutupad ang mga hula nito, na mababasa natin sa aklat ng Kolosas Kapitulo 2 versikulo 16-17, ito ang sinabi. Kaya nga, huwag na kayong padadala sa mga tao na nagsasabi sa inyo kung ano ang hindi dapat kainin o inumin, o kung ano ang dapat gawin tuwing kapistahan, pista ng pagsisimula ng buwan, o araw ng pamamahinga. Anino lang ang mga ito ng inaasahan noon na darating, at si Kristo ang katuparan nito. Malinaw na ang karamihan ng mga hula mula sa Lumang Tipan ay patungkol sa pagdating ni Kristo bilang Mesiyas. Subalit, ayon sa Iglesia ni Cristo, ang isisilang na sanggol ay hindi ang makapangyarihang Diyos. Ngunit, ang pahayag nilang ito ay taliwas sa mga pamamahayag ng Biblia. Sa aklat ng Mateo Kapitulo 1 versikulo 23, ito ang sinabi.
Tingnan ninyo, maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki. At tatawagan itong Emmanuel, ang kahulugan nito'y, kasama natin ang Diyos. Subalit, para sa Iglesia ni Cristo, kung may Diyos man na kasama natin, ito ay walang iba kundi ang Ama. Malinaw na pinipilit lang talaga nilang itinanggi ang katotohanan na ang bata na isinilang ay hindi Diyos. Dito makikita natin na para na ring sinabi nila na ang sanggol na isinilang ng Birheng Maria ay ang Diyos na Ama. Ito'y dahil ayon sa Iglesia ni Cristo, ang hula ni Propeta Isaias ay tungkol sa makapangyarihang Diyos na Ama at hindi para kay Kristo na Mesiyas. Dahil dito naghihirap ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo kung paano nila ipapahayag sa kanilang mga kaanib na ang batang lalaki na binanggit ayon sa hula ni Propeta Isaias na nagtataglay ng kalikasan bilang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama at Prinsipe ng Kapayapaan, ay hindi si Kristo kundi ang Ama na Diyos. Samantala, ayon sa talata ng Biblia na nabanggit ay nagsasabi na ang kahulugan ng Emmanuel ay ganito. Sa pagkakataong ito ay makasama na natin ang Diyos sa lupa sa pamamagitan ng kanyang pagkatawang tao. Na mababasa po natin sa aklat ng Juan Kapitulo 1 versikulo 14. Ito ang sinabi, "Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhati ang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan." Malinaw ang sinabi ng talata ay hindi ang Ama ang nagkatawang tao kundi si Kristo bilang makapangyarihang Diyos. Ito ang isa sa nagpapahirap ng Iglesia ni Cristo na talata sa Biblia ay ang pangalan na salita. Sino po ba itong nagngangalang salita? Ang nagngangalang salita ay isang tunay na Diyos na mababasa natin sa aklat ng Juan Kapitulo 1 versikulo 1, ito ang sinabi. Nang pasimula ay naroon na ang salita, ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Ito po ang nakakalungkot sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, mula noon 1914 hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nila kilala ng lubusan ang kalikasan ng Panginoong Hesus. Wala po silang pagkakaiba sa mga Hudyo na hanggang nga ay umaasa pa rin na isang araw darating sa kanila ang Mesiyas. Dahil tulad ng Iglesia ni Cristo, hindi pa rin nila matanggap na kung may Ama na Diyos ay mayroon ding anak na Diyos ayon sa aklat ng Hebreo Kapitulo 1 versikulo 8. Sa talatang ito malinaw na ang Ama na Diyos ay nagpapatunay na ang nagkatawang tao niyang anak na si Hesu Kristo ay tunay na Diyos. At ito ay napakahirap ipapaliwanag ng Iglesia ni Cristo dahil si Kristo mismo ay nagpapatunay rin na siya ay Diyos, na mababasa natin sa aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 24, ito ang kanyang sinabi. Kaya sinabi ko sa inyong mamamatay kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan.
Kung hindi kayo maniniwalang ako'y ako nga, mamamatay nga kayo ng hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Sino po ba ang tinutukoy ni Kristo sa pagkakataong ito? Ang tinutukoy ni Jesus ay walang iba kundi ang kanyang sarili bilang dakilang Ako, Ako ay Diyos. Sa katunayan, mababasa po natin ito sa aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 58, ito ang sinabi. Sumagot si Jesus, "Pakatandaan ninyo, bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na." Sa talatang ito tiyak na tiyak po na si Kristo mismo ang umaamin na siya ay ako ay ako. Na nangangahulugang Diyos na makapangyarihan sa lahat, at walang hanggang Ama kahit noong wala pa si Abraham. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.